Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Anong ginagawa niyo?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ito, magsasagawa ko ng wudu kasi dumating ng oras ng Maghrib.
Bakit? Nagkakasya ba yan tubig na yan na konti masyado?
Oo naman, mga kapatid, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakapagsagawa siya ng wudu ng napakakonting tubig lang. So itong tubig na to na kung saan hindi pa napuno yung buong mineral, magkakasya po ito, mga kapatid. Kaya sa Islam, ang utos sa atin ay huwag pagsasayang ng tubig. So magkakasya po ito. Panoorin natin kung paano po pagkakasyahin ito. Bismillah. So titipirin natin. So walang problema, mga kapatid, na habang nagwudu ay nagsasalita. Wala pong pagbabawal doon. Actually,
Masha Allah, tabarakallah.
Actually, pwede ko rin punasan. Halimbawa, itong gagamitin ko sa pagsasagawa ng sala, yung sapatos, ito na lang po yung pupunasan ko. Kasi ito yung gagamitin ko. So may natira pa. Alhamdulillah. So itago natin yan, gamitin natin mamaya. So ganun po kadali ang pagsasagawa lang po ng wudu na konti lang. Kahit saan tayo mapadpad, kahit may konting dala tayong tubig, ay mapapagkasya natin yan sa pagsasagawa ng wudu. Basta yung pahalaga ay ang pagtitipid po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz.